Umaapaw ang ating bansa pagdating sa iba't ibang talento na mayroon tayong mga Pinoy, lalong-lalo na sa musika. At ehem, ngayon, bago ito ay maging kahapon. Basta, pagdating sa musika, kantahan man yan o pagtugtog ng mga instrumento, pinapalakpakan tayo, hindi lang dito sa bansa, kundi around the world. Isa na rin yan ang nakilala naming nakaimbento ng isang musical instrument na tunay na bang proud Pinoy. Tara at makitugtog tayo kasama ang siyensya sa pangarap ng isang inventor na makilala ang kanyang nilikhang instrumento na alay niya sa mga kabataang mahilig sa musika.
Isa ka rin bang music lover pero hirap na hirap matutong gumamit ng musical instrument? Ang hirap talaga magmahal, no, ng isang bagay pero hindi naman nasusuklian ang love na kaya mong ibigay. Pero ngayon, no worries dahil meron na tayong musical instrument na pwedeng gamitin para sa mga hirap matuto. Dahil ngayon, meron na raw bagong instrumento na sobrang easy lang aralin. Bonus pa dahil one hundred percent Pinoy ang musical instrument na to. Dahil likha ito ng isa nating kababayang teacher na isa ring certified music enthusiast. Pangarap ng inventor na to na makilala ito at maging instrumento para mas maraming kabataan pa ang ma-fall sa ating musika. Paano kaya siya matutulungan ng siyensya? Iyan ang pakikinggan natin sa episode na ito na filled with love, harmony, and rhythm. What is up? This is Diego with a J, back with another adventure of how science, technology, and innovation is continuing to change our nation. This episode right here is very special. Alam niyo kung bakit? Kasi this might be the last episode for this season. Today, nandito tayo ngayon sa Signal Village National High School upang kilalanin ang isang teacher na nag-imbento ng isang instrumento para mas matulungan na matuto ang kanyang mga estudyante. Pero bago yan lahat, puntahan muna natin yung kasama ko sa Taguig. Nakausap niya si Sir Robert, yung ating D O S T expert, para malaman kung ano nga ba yung project nila na to.
What is up, guys? Ngayon makakasama natin ang isang D O S T expert from D O S T TAPI na si Sir Robert Versosa upang pag-usapan at ituro sa atin kung ano nga ba yung natulungan nilang project which is called Jerichord. So sir, maraming salamat po for joining us today. Sir, narinig namin meron kayong project daw na natulungan which is called Jerichord. Ano po ba yung Jerichord?
Itong Jerichord ay sa invention by Mister Jericho. Ang nag-apply siya sa amin ng I B E D program namin mm-hmm. para makapag-produce ng certain number of units tong kanyang Jerichord, no? So sa na-invento ni Mister Jericho, no, na mas madali, no, matututunan ang pagigitara.
So sir, paano po nag-apply si Sir Jericho dito sa I B E D?
Nalaman niya na may mga programs of assistance ng TAPI sa mga inventors na gaya niya, no? So luckily, he passed the requirements including the technical evaluation conducted by the committee to be provided with the financial assistance.
Ano po yung mga requirements na pwede nyo i-share sa amin para ang isang inventor ay makalapit at tumaas yung chance na ma-approve siya dun sa program?
So number one, dapat may prototype na siya, no?
Mm-hmm.
And other uh, documentary requirements uh, which can be found sa aming ano, na website.
Itong kay Jerichord, sir, ano po ba yung pwede niyo i-share sa amin na kwento? Paano po ba siya nag-start? Saan po ba siya nag-start? Ano po yung naging purpose niya kung bakit niya naisip na gumawa ng three-string guitar?
Music teacher si ano, no, si Sir Jericho, no?
Mm-hmm.
So dito nag-umpisa yung kanyang curiosity. Diyan nagsisimula ang isang invention. May nakita siguro si Sir Jericho na problem dun sa conventional na guitar, mahirap matutunan.
Mm-hmm.
Ginawa niya ng technical solution.
Mm-hmm.
So yun usually doon nag-start uh, ang isang invention. For a uh, simple problem, you come, came up with a technical solution.
Pwede niyo pa po ba kayo magbigay sa amin ng isa pang insight kung ano pa po yung sa tingin niyo impact ng mga ganitong inventions, lalo-lalo na po yung mga projects na ginagawa niyo?
Actually, ang impact ng mga, mga programs of assistance namin, we help the inventors uh, commercialize yung kanilang idea, ito, ma-commercialize yung kanilang invention. We help them na pagkakitaan yung kanilang inventions. To. Alam naman natin na very few inventors to, Filipino inventors ang recognized, no, sa buong mundo. So, siyempre, we try to help more inventors na makilala na ibang mga Pilipino pala na may mga magagandang idea, mga, mga inventions.
Maging globally competitive, sir. Yes. So, sir, kayo naman po, for sure may mga manonood tayo na may inspired dun sa story ni Sir Jericho na meron sila mga idea, sir. Curious din sila kung ito ba ay maganda at makakatulong. Ano pong pwede niyo masabi sa kanila?
Young and old inventors, mga kabataan, researchers, no? And, uh, you can go to TAPI to avail of our different programs of assistance to inventors.
Sabi ni Sir Robert, if you can think of it and dream of it, they can help you achieve it. Sir Robert, maraming salamat po for joining us today. Back to you, Diego.
And that's how nagkaroon ng connection ang D O S T at si Sir Jericho. Ngayon naman, no, meron tayong opportunity na makilala mismo si Sir Jericho, yung gumawa nung instrumento na to. Tara, samahan niyo ako.
Napakaswerte natin dahil makikilala natin mismo ang talented teacher na lumikha ng Jerichord instrument. Baka naman magkaroon pa tayo ng one-on-one music lessons kay Sir Jericho. At sana naman maambunan tayo ng kanyang talento sa musika.
So guys, kasama na natin mismo yung nag-imbento ng Jerichord, si Sir Jericho Castro. Sir, thank you so much po for welcoming us sa inyong school.
Yes.
So sir, saan po nanggaling yung Jerichord na idea?
Ano po yan, sir? Parang nag-start siya ng action research.
Mm-hmm.
Pero yung pinaka-idea niya po sa classroom po eh.
Mm-hmm.
Parang nakaupo lang po ako na gusto ko na may output yung mga bata na tumutugtog. Kasi yung una po, pag nagtatanong ako yung mga bata, may gitara po ako sa bahay. Tapos nahihirapan po sila mag, ano, yung mga mag-bar, mag-memorize ng chords. So sabi ko, paano kaya to? Minsan nga po, isang section sila, may nagdala ng gitara, sampu. Pero hindi rin po namin nagamit dahil hirap silang mapatunog. Sabi ko, ano kayang pwedeng magawa? Tapos hanggang sa una po, out of recycled materials, isang bata, isang chord. So yun, doon na po nag-start. Kaya naging, naging part na po siya ng action research.
Sir, ngayon, three string siya. Tapos, paano siya, sir, ginagamit? Same lang din ba siya dun sa conventional na guitar or parang meron siyang special na kailangan pang mas matutun para mas magamit siya?
Opo.
Mm.
Kasi po, sa grade four po, naalala ko nung ano, yung tinuturo na po yung C, D, E, F, G, A, B, C, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. So pag na-memorize ng bata yon, okay na po.
Mm-hmm.
Tapos, pag tutugtog na po sila sa gitara, i-memorize pa po nila yung fret, di ba? Tapos lalo pa pag nag-F na yan, nahihirapan na po yung bata. Ang next naman gagawin, paano niya ilalapat yung daliri niya doon sa fretboard. So yun, nasagot na po. Pangalawa, mailalapat na ng bata kasi tatlo lang. Pangatlo, hindi na siya magme-memorize ng position kasi tumatakbo lang po ng, bali dalawang position lang po.
Mm-hmm. Sir, pwede niyo ba sa aming share yung emotions niyo? Or yung nakikita niyo, sir, experiences na nakikita niyo yung mga estudyante niyo na natututo nung mismong gitara?
Kasi nung una po, medyo nag-hesitant ako. Maganda kaya magiging output nito kung sabay-sabay sila. Yung pinaka-prototype niya. So, natutuwa ako kasi na yung mga kanta natutugtog ko ng ako.
Mm-hmm.
Maita-transfer ko ba siya pag nagklase na? So, ayun po, hanggang sa nat- natuwa na ako, nagpasukan na face-to-face. Po, narinig ko na yung mga bata na may output ng within uh, one hour, magturo ako ng four chords, tapos may kakanta.
Nakuha agad nila, sir.
Opo. Kakaibang experience po na pwede talaga siya na ano. As a beginner po, kasi mas maganda pa din po yung talaga naka-establish na guitar.
Mm-hmm.
Yung bata, alam niya na yung, ah, pag magkatabing fret, half step.
So, pag nag-guitar na siya, maintindihan niya na po na yung proseso ng mga nota.
Mas madali naman na-adapt, sir, yung mas mahirap na, yung mas conventional na gitara.
Opo. Opo. Opo.
So guys, ngayon, tatry na natin gamitin yung mismong Jerichord na inimbento ni Sir Jericho. Tara!
Ito na, ito na. Sisimple na tayo kay Sir Jericho ng kaunting music lesson. Hindi ko alam eh, papasa kaya akong estudyante niya?
Alright guys, ito yung Jerichord, yung invention ni Sir Jericho. So it, it is a three-stringed na guitar. So yung conventional guitars, di ba, mga six strings siya. So ganito lang siya kaliit. Tapos, kung maririnig nyo, yung sound na pinoproduce niya, halos kagaya din ng conventional na guitar. So now, tuturuan ako ngayon ni Sir Jericho kung paano siya gagamitin.
So, open, open lang po.
Okay.
C, C, D, E, F, G, A, B, C. Memorize lang po natin muna yun.
Okay, sir.
So, kung meron-meron sinta po, kailangan memorize muna natin tatlong chord.
Okay.
C, G, tapos F.
C, G, F. Okay.
Leron, down, down lang po. Sinta, buko ng papaya, dala-dalay gusto, sisidla ng bunga. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, kapos sa palaran, humanap ng iba.
Kayo ba, sir, mismo yung nag-create ng patent nito? Kayo mismo, sir, yung mo.
Up.
Ah, so from scratch talaga, sir, kayo.
Opo.
Pa- paano niyo siya ginawa yung ano na yun?
Yung mga sirang gitara, nag-post po sa Facebook na sino pong may sirang gitara. Dahil nga, ano po yun, nagdi-D I Y D I Y lang po ako. Tapos paano ko kaya ito papabalikuin tong kahoy para maging iba siya sa bandurya, sa gitara.
Mm-hmm.
May nagbigay ng gitarang sira.
Mm-hmm.
Lawanit po yung klase ng plywood niya.
Tapos yun na, sir, yung first yun na
Tapos na, nararamdaman ko po na babibrate din yung tunog niya.
uh,
Sabi ko pwede ilagay dito sa iba, itaas yung, yung opo.
ah, ito, sir, yung purpose no?
Pwede na idikit doon ng masking tape.
Okay. Para mas madali nilang masundan.
Opo.
Ano? Okay. Pero kung kunyari solo lang, kunyari ako, um, magiging effective siya kung ang pinag-aaralan na yung mga basic chords.
Opo. Chords.
Ano naman, sir, masasabi niyo, syempre, nung exchange niyo ng emails ng D O S T na nagulat kayo na, oh, bibigyan na agad ako ng funding, plus, syempre, yung process before going to the funding.
Nakakatuwa nga po dahil nung kakaiba feeling na ang laki nitong halaga na to.
Mm-hmm.
So hanap ako ng luthier. Tapos mabuti po magaling din yung luthier, taga Pampanga.
Mm-hmm.
Nakuha niya kaagad yung pinaka tunog, yung gusto kong mangyari. Napaka ano po, laking tulong sa mga inventor na maliliit para Makilala yung gawa nila, saka yung suporta na ah, may mga kapwa tayo Pilipino na may idea na ganito, bakit di natin tulungan na yan.
Mm. Ang galing lang nung process na pinagdaanan niyo, sir. And I think yun nga, yung funding na nakuha niyo sa D O S T is really a big help.
Oo, kala nyo ha? Mukhang pumasa naman tayo sa first attempt natin ng pagtugtog ng Jerichord. At hindi naman pwede na ako lang ang matuto. Kaya naman ibinahagi rin ni Sir Jericho ang kanyang talento at instrumento sa isa nating wisher na matagal ng pangarap na makatugtog ng isang musical instrument.
Alright guys, ngayon kasama na natin ang ating wisher na si Crystal at ang kanyang father na si Sir Marco na mahilig sa music. So ikukwento nila sa atin kung saan nga ba nanggaling yung passion nila na ito. Sir, good day po sa inyo. Nice to meet you.
Good day din po.
Tala, nice to meet you. Saan niyo po nakita yung potential ni Tala for music?
Bale sa bahay po kasi madalas na pagka pinupuntahan ko siya sa kwarto niya, yun naririnig ko kumakanta siya.
Mm?
Tinanong ko siya minsan kung gusto niya, sabi niya, "Opo tatay." Bale binilhan ko siya ng gitara at saka ng piano para ma-enjoy niya talaga kung ano yung hilig niya.
Mm-hmm. Ikaw naman, Tala, saan, sa tingin mo, saan nanggaling yung kagustuhan mo, yung love mo for music?
Parang po sa isang movie po na ninood ko po dati po.
Mm-hmm.
Parang na-fell in love po sa music po nila po, so nagustuhan ko po sa mga music.
Ano yung nagustuhan mo dun sa scene na yon, sa movie na yon?
Yung sa mga ginagawa na ginagamit po na inter mga instrument po at kumakanta din po sila po.
Mm-hmm. Ngayon, um, nakapag-play ka na ba ng gitara? Have you ever played?
Ah, minsan lang po, so hindi po masyadong marunong pa po.
So yun yung gusto mong matutunan ngayon. So excited ka na bang matuto?
Hmm, opo.
Meron kasi tayo, sir, ngayon na bagong instrument na naimbento, sir, ng Pinoy, ha?
Hmm. Opo.
Pinoy na teacher, na three-string na guitar. Dahil sa kagustuhan niya na matuto rin yung mga students niya, nag-imbento siya ngayon ng tatlo lang na string na gitara. Now, sir, itong in- invention na to, natulungan sila ng Department of Science and Technology na ma-fund yung kanyang invention at ngayon, sir, nagpo-produce na siya. So, okay lang ba, sir? Sumama kayo sa amin para ma-meet natin, sir, mismo yung nag-imbento nitong instrument na to.
Yes, sir. Yes, sir.
Alright, tara, excited ka?
Tara.
Okay, let's go. Alright guys, kasama pa rin natin ang ating wisher na si Tala. Ngayon naman pupuntahan na natin sina Sir Jericho at saka yung class niya para makisit in tayo at para matuto nung Jerichord. Excited ka na ba? Alright, let's go! Tao po! Ito po ang ating wisher na si Tala. Ito po yung class niya, Tala, The Gang, and si Sir Jericho. Anong kanta to? Laro, yan, yung mga specialty ko, sir. Dapat yan pagtuunan natin ng pansin. Okay, game. Leron, leron, sinta, kuko ng papaya, ala dalay buslo, sila ng bunga, Alright, tapos na tayo sa session natin with Sir Jericho. So Tala, anong masasabi mo sa, sa session natin? Madali ba siyang gamitin? Mabigat ba siya?
Magaan lang po, sa kunting mahirap din po aralin po, bago pa lang po.
Pero sa tingin mo, with practice, consistency, sa tingin mo matututunan mo ba siya?
Parang pwede po.
Kaya naman, di ba? Kasi kanina pinapanood kita. Na ano niya, sir, kanina eh.
Oo nga.
Sir, ano namang masasabi niyo sa experience na hindi lang yung mga students niyo dito sa school yung tuturuan niyo, but you're giving another student a chance to learn yung inyong uh, instrument?
Sabi nga po, ano, practice makes permanent. Kung ngayon po, medyo nahihirapan pa siya kasi malambot po yung balat, yung paglipat-lipat nung ano, muscle memory po.
Mm-hmm. Tsaka yung muscle memory, sir. Oh, very important yun. Kasi ang hirap din i-shift nung kamay eh.
Opo.
Pero yung foundation, sir, nasa kanya naman eh.
Opo.
So I think practice lang. Sir, ano pong masasabi niyo na, again, yung experience niyo na nakakapagturo pa ulit kayo ng iba pang students and hopefully, sir, na maging available na siya sa market at yung sa mga manonood natin na makabili sila, sir, makapurchase sila ng inyong instrumento.
Opo. Overwhelming po kasi eto na eh, nandito na. From idea, napakaliit na idea na sa classroom lang.
Mm-hmm.
Ngayon, ini-introduce na sa ibang bata, sa ibang ano, school, outside Cignal National.
Mm-hmm.
So sana po magtuloy-tuloy yung ano, yung mga programa ng D O S T. Very thankful ako sa D O S T dahil sa ginawa niyang pagpo-promote ng utility sa mga kaibigan ko po dito sa school na sumusuporta, mga co-teachers ko.
Mm-hmm.
Una-una sa principal ko.
Again, sir, thank you so much po. At sana po maka-inspire pa kayo ng ibang students at bata kagaya ni Tala.
Thank you po.
And Tala, sana magtuloy-tuloy ka ng practice kasi magaling ka naman eh. Okay? Konting consistency pa. At para po sa ating mga manonood, hopefully po ma-inspire pa kayo na to go into music. Kagaya po ni Tala, na magandang exposure din po. Para pag laki kayo, malay nyo, kayo pala yung next na star or Tala ng Philippine music industry. So again, sir, thank you so much po.
Thank you po.
Sa mga kabataan at music teachers na na-inspire sa talento ni Sir Jericho, pwedeng-pwede na rin kayong magkaroon ng sarili ninyong Jerichord dahil mabibili nyo na to. May bonus pa dahil pwede rin kayong turuan mismo ng inventor na ito na si Sir Jericho. Wow! May Jerichord ka na, may personal coach ka pa. Maaari kayong makipag-ugnayan sa kanya sa mga numerong nakikita ninyo sa inyong T V screen.
And there you have it, guys, another heartwarming story of how D O S T played a key role in making dreams into a reality. Actually po, no, sa episode ngayon, dalawang pangarap ang nabigyang katuparan. Unang-una, yung pangarap ni Sir Jericho na magkaroon ng mas accessible na instrument ang kanyang mga estudyante. Nabigyan din katuparan ang ating wisher ngayon na si Tala na ma-introduce sa instrument na Jerichord. And I think it is just apt to say that music really is the universal language of mankind. It can be understood and it can be felt by anybody or everybody. And that is it, guys. Can you believe it? This is our last episode for this season. And we hope to see you in the next seasons to come of more adventures and stories of how science, technology, and innovation is continuing to change our nation. Again, this is your co-host, Diego Reyes for Siyensikat, bringing science to the people. Sec?
Ang sarap talaga sa tenga ng episode na ito ng Siyensikat. At mukhang natagpuan ko na rin ang bago kong jam. Salamat sa inyong talento, Sir Jericho. Sana'y marami ka pang ma-inspire na kabataan sa iyong galing sa musika. Patunay lang ito na kahanga-hanga talaga ang talentong Pinoy. Angat na angat at kaya makipagsabayan kanino man. Kung may na-miss kayong episode, pwede itong balikan sa aming mga social media platforms. Samahan ninyo ulit kami sa susunod na season ng Siyensikat at sabay-sabay nating alamin kung paano nakakatulong ang siyensya para tuparin ang kahilingan ng ating mga kababayan. Ito ang Siyensikat, agham sa aksyon, solusyon sa araw-araw. Hanggang sa muli, see you on the next season. Dahil ang science is for the people, one D O S T for you.